Oras na para sa pautakan ng mga college henyo dito sa Give Me Five.
Give me five! Up! Nakabantay na rin ating technical committee, Alan Kay and Julia Barretto.
Paganda na paganda yung mga kasama ko, no?
Sino ba si Julia dyan?
Uh,
Ah, Julia Barretto.
Nal- nalilito ko.
Julia Kilantang yung isa.
Ay! May paalala lang kami sa mga uh, estudyanteng henyo. Linawan nyo at lakasan ng pagsasalita. Studio audience, no coaching. Mamaya may chance kayong manalo ng five thousand. Good luck!
Nakakabantay din si Sermon.
What's your sermon?
Sermon?
Sermon? Asan na? Yun.
Good afternoon, students, Dabarkads, Game Masters. Shout out Team Studio. Special shout out also to all the moms. Don't forget to greet them kahit sino pa ang nanay mo. Okay, gimme five na. Palala. May I Q five list tayo, two thousand pesos every correct answer. Galingan niyo, malinaw, malinaw?
Malinaw.
Oh, malinaw. Tawagin na natin yung unang maglalaro mula sa Batangas State University, Arasoft, Nasugbu Campus. Roland.
Alam mo ba na ang Batangas State University ay kilala rin bilang the National Engineering University?
At dito sa Batangas State University Arasoft Nasugbu Campus, hindi lang engineering ang meron. Nandito rin ang Bachelor of Arts in Communication.
Alam niyo ba na patuloy pa rin na-achieve ng Batangas State University, the National Engineering University, ang strong performance in various licensure examinations?
Alam niyo ba, ang Batangas State University, the National Engineering University Arasoft Nasugbu Campus, ay may isang community radio station na nag-e-air mula pa ng two thousand twenty-one. Nandito na kami, kayo ay bumami. Ako si Maribel Pinado.
Ako si Yara Genobelion mula sa Red Smartans.
At ang anak ng Batangas sa T V five.
Hi, hi, hi! Hello, hello, hello!
Hello! Andito na sila, Batangas State University. Si uh, P L at si Mikay from Arasoft Nasugbu Campus.
Hello po! Yes!
Bat State.
Kumusta po kayo? Galing pa kayo Batangas? Anong oras po kayo bumiyahe?
yes Ah, uh, bale four A M po kami bumiyahe.
La?
Yes, from all the way from Batangas.
Oh, eh, siya siya, pat papatanggal lang uh, ka ba? Batiin niyo yung mga nanay niyo. Happy Mother's Day.
Happy, happy Mother's Day sa nanay ko dyan. I love you so much.
Hi, hi, hi! Hi, hello, mother. Hi sa mother ko dyan. Happy Mother's Day. And also partner ko, Happy Mother's Day sa'yo.
Yeah. Oh.
Tatlong hi, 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 hi.
Hi, hi, hi.
Hi.
Alright. Pwesto na kayo. Hoy, hoy, hoy.
Pwesto,
To the Bat State.
<laughs>
Okay, good luck. Choice on the board.
Yes po.
Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain. Choose a number.
Bigay.
Ganda.
Number.
One, two, three, four, five.
One po.
One.
Ang hina, boss.
Number one.
One po, one, one.
Ang napili niyo po ay bagay.
Bagay.
One. Lakas ng boses, mga darling.
Yes po.
Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na bagay. Mga bagay na bawal gawin sa sinihan.
Mm-hmm. Linawan niyo.
forty-five seconds, go.
Okay.
Mag-video.
Mag-video. Bigay.
Mag-ingay.
Mag-ingay. Yeah.
Pass.
Mag...
Pass.
Pass.
Pass. Importante pass sa sine.
Sumigaw.
Okay. Ten. Sumigaw.
Bawal.
Ito na sa magingay yun.
Bawal.
Yan.
Pass.
Bigay pala.
Pass.
Pa ano naman?
Bawal. Pass.
Bawal sa sine.
Pass.
Pass. Bawal, bawal.
Bien.
Matulog.
Matulog. Oy. Sarap nga nun eh, Mikay.
Pass.
Ah,
Ano ba?
Magsayaw.
Magsayaw. Nagsine ka pa.
Sumigaw.
Ah, sumigaw. Okay.
Pass.
Ah, kainis.
Bawal matulog nga naman. Sayang yung binayad mo sa sine.
Pero pwede, ah, may mga natutulog dun, bossing.
Matutulog ka. Oo.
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 Dahil, dahil sa aircon eh. Okay.
Nakuha nila yung mag-video, mag-record, pero yung number three hindi nila nakuha.
Oh,
Mag... Cellphone.
Oh, Okay.
Yun. Yung number five, eto kabawal-bawalan to, magagalit yun sa harap mo. Magtaas ng paa.
Ayan.
Yung number four, bigay natin sa studio audience. Mauuna si Ian Red.
Hi!
Wow, naka-jacket.
<laughs> Anong pangalan mo?
Mex Santos.
Taga saan ka?
Valenzuela City.
Sino nanay mo?
Judith Yap.
O, bati mo nanay mo.
Wala na eh. Happy Mother's Day, Mami.
Okay, hula mo.
Magkwentuhan.
Magkwentuhan.
Bawal magkwentuhan.
Magkwentuhan.
Miles!
Ma'am A K, sabi po ni Mami Mila ay...
Bawal manigarilyo.
Bawal, manigarilyo.
Bawal manigarilyo.
Oh.
Karen!
Ito po si Mami Pamela, ano po sagot nyo? Bawal tumayo. Bawal po tumayo.
Hanggat wala pang national anthem. Julia!
Ito po, Nay, what's your name? Ay, ayaw niya. Ikaw na lang. What's your name?
Ah, Johan.
Ano ang hula mo?
Um, mag-flashlight po.
Flashlight?
Bawal mag-flashlight.
Eh, kung,
Bawal mag-flashlight, Ryzza!
Kung usher ka.
Bawal mag-nigarilyo, magyosi.
Mami, panalo ka po! five thousand pesos!
Happy Mother's Day po!
Okay, para sa Batangas State University, two points para sa inyo. Mikay and P L, thank you.
Ito na yung susunod na maglalaro mula sa University of the East, Caloocan.
Ang University of the East is consistently ranked among top-performing schools in various board exams.
Did you know University of the East offers three years college degree programs in business? Students at University of the East taking Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, Business Management, and Financial Management can complete their course in just three years.
Hi, Dabarkads! This is Hans Ibram F. Nicolas at scholar namin yan!
And this is Arwen Ilian Fernandez at officer ng org namin yan.
And we are certified warrior students
taking up Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management. And, and let your tomorrow begin in the East.
Mula sa University of the East, Caloocan. Narito si Arwen and Hans.
Hands, my... Hindi pa.
Iba yun, hands yun.
Ah, kayo po, pareha po kayo first year. Kumusta po yung college life?
Okay naman po, masaya.
Ah, mabuti
oh, masaya naman.
Masaya yun, masaya pa naman.
Eh, ikaw naman, Arwen, batiin mo na ang iyong uh, mami ng Happy Mother's Day.
Ayan. So, um, kay Mommy, Happy Mother's Day, and also sa lola ko, lalo na po dun sa lahat po ng mothers in our world. Yun po. Happy Mother's Day, everyone!
All over the world.
Kayo po, kuya.
Uh, Happy Mother's Day sa mama ko tsaka sa lola ko na nanonood.
Happy Mother's Day. Basta dito po sa Gimme five, galingan niyo po.
Okay, three points para sure na sure, ha? Hans and Arwen, good luck!
Let's go!
U E Caloocan. Choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar, pagkain. Choose a number, two, three, four, five.
Number two po.
Number two.
Number two, ang napili niyo po ay pagkain.
Pagkain.
Yummy.
Mmm, yummy.
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na pagkain. Karaniwang pagkain ng estudyanteng on a budget sa dorm.
Ako, tipid to.
forty-five seconds. <laughs> Go.
Siomai.
Siomai.
Cup noodles.
Cup Siopaw.
Siopaw.
Itlog.
Itlog. Lakas niyo.
Um, pass.
Pass.
Hotdog.
Hotdog. Lakas ang boses, Hans,
Um, bacon.
Rice.
Tocino.
Pastil.
Um, pass.
Pass.
Pass. Hinimatay na. Nagutom eh. Okay, Armen, pass.
Um, pass.
Pass na naman. Oh, Hans.
Instant canton.
Pansit Canton.
Yun na yung instant noodle.
Ikaw, Hans.
Pass.
Casino.
Sino, ha?
Oh, budget.
Ang hina ng boses mo, Hans.
Naku naman.
Pero tama to, ah.
Hindi kayo naka-dorm, no? Uwian kayo? Ah, kaya di nyo alam. Pag sa dorm kasi, yung number five, lagi ka dapat may ganyan. Biscuit! Tapos yung number four, ibigay na natin sa studio audience.
Wait.
Ian Red, ikaw na mauna.
Anong pangalan mo?
Isaiah po.
Sinong nanay mo?
Joyce Manlapaz po.
Ano hula mo?
Delata. Sardinas.
Sardinas de Lata.
Dalada, Sardinas. Karen!
Ito po, tatay, pangalan niyo po.
Bobby.
Yes, Bobby with the leather jacket. Ano po sagot niyo?
Chicharon.
Chicharon po.
Miles!
Pangalan po, tatay. Sagot po.
Diego. Banana Q.
Banana Q.
Banana Q. Julia!
Ito po. Hey, sir! Ano pong pangalan ninyo?
Michael po, Michael.
Oh, saan po kayo galing, Sir Michael?
Maragondon po.
Ah, Cavite pa po. Okay, ano pong hula nyo, Sir Michael?
Pansit.
Pansit.
Anong klase pansit?
Baka pansit.
Anong klase pansit?
Basta pansit, bossing. Baka pansit nga yan, rice. Buksan mo. Sardinas!
Congratulations! Wait lang. Ayan, meron kang five thousand pesos. Ano, ano ang gagawin mo sa five thousand pesos?
Ayan.
Delivery ko po si Mama. Thank you po, Bossing.
Very good na anak.
Thank you po.
Happy Mother's Day. U E Caloocan, three points para sa inyo. Thank you, Hans and uh, Arvin.
Okay, huling school na tayo mula sa Servitech Institute Asia Incorporated.
Welcome to Servitech Institute Asia. We offer here three courses: the Tourism and Hospitality Management, Business Management, and Information Technology.
My name is Melrose Alsona, taking Business Management.
And I'm Leon Rafael Garcia, taking the Tourism and Hospitality Management.
And we are the representatives of Servitech Institute Asia. Give me five, here we are. Hashtag Masaya Siya.
Mula sa Servitech Institute of Asia, si Gian at Mel.
Okay lang po ba kayo?
Yes, sobrang saya yan, nakakakaba.
Okay.
Totoo bang sobrang saya, Gian?
Ate, ate po.
Teka muna, hinga-hinga ka lang, Brad. Mel, bati ka muna habang si Gian ay uh, nag-iisip ng babatiin.
Um, okay. Um, gusto ko pong batiin yung mga anak ko sa bahay. Si Francine, Francis, Sean, tsaka Teo.
Eh, Happy Mother's Day, Mel.
Mother's Day. Thank you po.
Ikaw naman, Gian, ano, nakapag-isip-isip ka na.
Um, gusto ko pong batiin yung magulang ko po sa bahay, especially yung mother ko, <laughs> na nanonood po ngayon. Happy Mother's Day at in advance, Mami.
Brad, hinga-hinga. Hinga-hinga. Enjoyin mo to.
Kaya niyo po yan.
Okay, ganito ha. Three points kanina yung sinundan yung team, tapos two yung nauna. So kung gusto nyo makasigurado, four points, Gian and Mel, pwesto!
Let's go!
Choice on the board. Meron pang tao, hayop, lugar. Choose a number. Three, four, five.
Four.
Ah.
Four po.
Four.
Four. Ang napili niyo po
Quatro. Lakas sa mga tinig.
Tao.
Tao. Oh, I Q five list. Ibig sabihin, bawat tama sagot, two thousand pesos.
Uh-huh.
Timer ready.
No coaching.
Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na tao. National Artist ng Pilipinas.
Mm-hmm. Okay.
forty-five seconds.
Una si Mel.
Go.
Fernando Amorsolo.
Very good. Yan.
Pass.
Nora Aunor.
Eh?
Um, Vilma Santos.
Wala, showbiz to.
Pass.
Okay, Mel.
Pass.
Sharon Cuneta. Ano? Oh.
Pass.
Oh. Yan.
Pass.
Lakas boses kahit pass. Mel.
Ampas.
Ampas.
Pass.
Aha. Mel.
Pass.
Yan.
Jose Rizal.
Yan. Okay. National lang yun. Okay, Mel.
Pass.
Pass.
Lea Salonga.
Uh-huh.
Isa lang.
Nakaisa sila, Bossing, kaya two thousand pesos.
two thousand, okay.
Kung lima sana, ten thousand.
Mm. Marami na yan eh. Kaya lang iba-ibang iba-ibang uh, division.
Si Nora Aunor ay for cinema. Si Tony Mabesa sa number five for theater. Yung number four. Bukas. Ryan Cayabyab for music.
Music.
Number three.
Ricky Lee for cinema again. Number two, Ian Red.
Hello, Mami. Ano pong pangalan niyo?
Lourdes Galura.
Taga saan po?
Uh, Valenzuela.
Happy Mother's Day. Ano pong hula niyo?
Ismael Bernal.
Ismael Bernal.
Ishmael Bernal. Miles?
Ma'am A K, sabi po ni Tatay Leo ay C?
F P J.
F P J.
F P J. Karen.
Ito po si Mommy. Ano po hula niyo?
Ismael Bernal.
Ah, sino po?
Spider-Man daw.
Spider-Man. National artist.
Lino Brocka.
Ah.
Oh.
Dinig ko, dinig ko Spider-Man.
Julia.
Mommy, Happy Mother's Day! Name niyo po?
Melody.
Mommy Melody, ano pong hula ninyo?
Guillermo Tolentino.
Guillermo Tolentino.
Guillermo Tolentino.
Tingnan natin kung sinong tumama. May tumama eh. Fernando Poe Junior
Congratulations po, five thousand pesos.
For cinema din.
Oh, tatay.
Yung iba nilang nabanggit, mga national artists din, pero wala sa listahan natin.
Ah, nasa listahan natin, uh, puro showbiz.
Correct.
Mm-hmm.
Konektado.
Okay. Thank you, uh, S I A. Salamat, Gian and uh, Mel. Meron kayong two thousand.
Okay,
Tingnan natin sino papasok sa next round.
Leaderboard.
U E Caloocan nangunguna with three points. Pasok. Ang Batangas State University, two points. Pasok. Ang S I A, one point lang.
Okay. Pero tatanggap sila ng ten thousand pesos at narito may paalala pa ulit, sermon. What's your sermon?
Ngayon palang congratulations College Henyo. Sa iba pang schools para makasali nasa T V screens ang details. Hintayin namin ang pambato niyo dito sa Gimme five. May last two Henyo rounds pa. Good luck. Malinaw, Malinaw.
Malinaw. Round two na, unang maglalaro mula sa University of the East, Caloocan, Hansen Arwin.
Oo, oo. Masyado malayo, lapit.
Okay, pili kayo ng category, may dalawa pa. Hayop, lugar.
Lugar po.
Lugar.
Hans, lakas mo yung voice mo, ang hina eh.
Okay.
Okay.
Okay, timer ready. Give me five on the board.
Timer starts now.
Local.
Hindi.
Local, international.
Oo, oo, oo.
Asia.
Oo, hindi, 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 hindi.
A- local.
Oo.
Luzon.
Oo.
Luzon, N C R.
Oo. Oo, oo.
N C R, CAMANAVA.
Oo. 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 Hindi, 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 hindi.
Caloocan, Ma- Manila, Mandaluyong, Muntinlupa, Marikina, Makati, ah, San, San Juan, Taguig, ah, Pasay, Parañaque, Pasay, Parañaque, Pasig, Pasig, Pasig City, Pasig City.
Oo. Oo, hindi, hindi. Hindi, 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 hindi. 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 Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, hindi. Oo.
Local, International, Asia, ah, Asia, Northeast, East, ah,
Hindi. Oo. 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 Hindi. Oo. Hindi, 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 hindi.
Southeast, Southeast, hindi Asia, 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 Africa, Local, General, Pass, tao.
Pass. Next word.
Ay, local, local, Luzon, ah, N C R, N C R, Region one, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan, Region two, Aurora, Nueva Vizcaya, Cagayan,
Oo, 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 hindi, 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 oo, hindi, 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 oo, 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 hindi, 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 oo,
Isabela, Batanes, Region three, ah, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, ah, ah, Pampa, Pampanga, Bataan, Tarlac, Rizal, Ta local,
next,
Two points.
hindi, oo, oo, hindi, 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 hindi,
international, Asia, ah, Southeast, pass, local, local, Luzon, Visayas, local, local, Luzon, Visa- Luzon, N C R,
oo, hindi, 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 oo, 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 hindi, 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 hindi,
Region one, local.
hindi, hindi, hindi,
Last word.
Pero local siya.
oo,
Hin- Hindi ka sure kung Luzon. Ah, Negros Occidental, Negros Oriental, Mindanao.
hindi, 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 oo, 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 oo,
Mindanao, ah, mm, BARMM,
No coaching, Dabarkads.
hindi, hindi,
BARMM, Region nine, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga, ah, Agusan del Sur, Agusan del Norte, ah,
hindi, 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 hindi,
mm,
Mahaba pa ang time.
Mindanao, isa-isa yung na.
hindi, hindi,
Davao, ah,
Oo, hindi pwede.
Isa-isahin mo na.
Lanao del Sur, Camiguin,
hindi, thirty seconds.
thirty seconds.
Hindi,
Bukidnon, wala na kami. Misamis Occidental, Misamis Oriental, ah, wala na kami.
hindi, hindi, hindi,
Go, Hans. Kaya mo
Agusan del Sur,
hindi, hindi, hindi,
yan.
ah, Lanao del Norte, Tawi-Tawi, Sulu, Basilan,
hindi, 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 hindi.
ten, nine, eight.
Ten seconds. Five, four, three, two.
Pass. Two points para sa U E Caloocan. Thank you, Hans and Arwin. Next, ang uh, Batangas State U, Mikay and Fiel. Dito kayo.
Mel.
Hayop na ang
Hello. Okay, kamay sa likod. Yan. Okay.
No movements, please.
Isang category na lang natitira, yan ay hayop!
Huwag mo naman ako ituro. Nakatayo lang ako rito.
Hindi, hindi naman. Sinasabi ko sa kanila,
Animal.
Ah, okay, okay.
hayop.
Okay, okay. Sorry, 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 sorry.
Malo lang eh.
Sensitive lang, sensitive.
Kamali.
Ha? Komedyanteng <laughs> sensitive.
<laughs> Are you ready? <laughs> Give me five on the board. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi, hindi.
Water.
Hindi, hindi. Hindi.
Insekto.
Oo. Ay, hindi, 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 hindi.
Nasa ba? Land.
Oo.
Land. Apat ang paa.
Hindi.
Dalawa ang paa.
Hindi.
Walang paa.
Pwede.
Hala. Dilas.
Oo! Oo!
Dilas!
Oo!
Centipede!
Hindi!
Centipede!
Hindi!
Dilas!
Oo!
Pass.
Ay!
Ay!
Tao. Ay!
Next word.
Hayop. Land.
Oo!
Land.
Oo!
Nasa farm.
Oo!
Na, apat ang paa.
Oo!
Cow, carabao, kabayo.
Hindi! Oo!
Kabayo, horse!
Oo!
One point.
Ta, ay, land.
Hindi!
Air.
Hindi!
Water.
Hindi!
Insekto.
Hindi!
Gumagapang.
Hindi!
Land.
Oo!
Apat ang paa.
Pwede!
Ano? Ano pwede? Ah, nasa farm.
Pwede. Pwede raw.
Hindi!
Pwede raw, pwede.
Hindi!
Palaka.
Hindi!
Nasa farm.
Hindi!
Nasa zoo. Nasa bahay.
Hindi! Hindi! Hindi!
Nasaan siya?
Hindi!
Nasaan?
Land!
Hindi!
Air!
Hindi!
Sigawan sila.
Water!
Hindi, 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 hindi.
Pass!
Pass. Next word.
Land.
Oo!
Apat na paa.
Oo!
Nasa farm. Nasa zoo.
Hindi! Oo!
Malaki.
Pwede!
Zebra.
Hindi!
Elepante.
Hindi!
Giraffe.
Hindi!
Ostrich.
Hindi!
Apat ang paa.
Oo!
Hippopotamus.
Hindi!
Unggoy!
Hindi!
No coaching.
Apat ang paa.
<laughs>
Leopard,
Oo!
No coaching, Julia.
cheetah, lion, tiger.
Hindi! Oo!
Yun!
Land!
Go.
Last word.
Hindi!
Ka
Air.
Hindi!
Water. Uri ng isda.
Oo! Oo!
Kinakain.
Hindi! Oo! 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 Oo!
Quiet, please.
Oo!
Galunggong.
No
Reaction,
Hindi!
coaching.
please.
Galunggong, tilapia, bangus.
Oo! Oo! Oo!
Tilapia, bangus.
Hindi! Oo! Oo!
Tuna.
Hindi!
Galunggong, tilapia, bangus, tuna, albacora.
Ah! Oo! Hindi!
Hiwas!
Hindi!
Sapsap!
Hindi! Hindi!
Ta!
Last one minute!
Uri ng isda.
Oo!
Malaki.
Hindi!
Maliit, inuulam.
Oo!
Bangus.
Oo! Oo!
Bangus.
Oo! Oo! Oo!
English?
Oo!
Ano English na
Ayun lang.
Yun lang.
<laughs> Ayun lang, mga Dabarkads. <laughs> Isipin mong mabuti.
Linawan mo. Malinaw.
Relax lang, relax, relax.
Diretso tingin, Fiel.
Hindi ko alam ang English ng bangus.
<laughs> Diretso
Oo!
Bangus.
tingin.
Oo!
Naku.
Buradol.
Hindi!
English ng bangus.
Oo!
Hindi ko nga alam.
O, pass na lang.
<laughs> Ano ba yung English na yan?
Oo!
thirty seconds.
Ah!
Yeah, may thirty seconds ka pa para isipin yung
Bangus.
<laughs>
English.
Oo!
Hindi ko alam ang English ng bangus.
Isipin mo.
Oo nga, oo!
Mag-isip ka.
Uy, gigil na gigil ka na!
Isipin mo.
Bangus.
Ba hindi.
Oo!
ten seconds.
Pass. Huh? Hindi ko alam ang bangus.
Oo!
Four,
Pass. Pass daw.
Wala na, last word yun.
two.
Mapapagalitan to.
Ano ko ba? English ng bangus, bangs.
Bossing!
Ang dali-dali.
Mali!
Milkfish yun eh!
<laughs>
Milkfish!
Oo, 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 oo.
Oh, huwag ka na magalit.
Easy, easy.
Dito ka.
Easy, Mikay.
<laughs>
Easy.
Hindi mo alam talaga.
Yabang-yabang mo, nabasa mo lang din dun eh.
Nagka...
Hindi mo nga alam kung ano yung milkfish din eh.
Alam ko yun!
Alam mo ba?
Hindi nga. Oh.
Okay, two words na sila. Parehong two, check natin kung sino mas mabilis na naka two words ang papasok sa jackpot round. Leaderboard! Ayan na! U E Caloocan naka two points in one minute eighteen point six six seconds.
Okay.
Ang uh, Batangas State, two points din pero mas matagal, one minute thirty-six point three six seconds.
Sila, sila pa rin? Okay, pero tatanggap sila ng ten thousand pesos. Pambihira kayo.
Okay. Thank you, Phil.
Ano eskwela to?
Tandaan mo, ha?
Milkfish.
Alam mo na kung anong bangus, ha?
Ito pa, Han.
U E Caloocan, get ready. Timer ready.
Lakas ang boses, Hans.
Give me five on the board. Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Local.
Hindi.
International.
Oo.
Asia.
Hindi.
Africa.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
North America. South America. Pass. Tao.
Hindi.
Next word.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Loob.
Oo.
S- ah, kusina.
Hindi.
Bathroom.
Hindi.
Living room.
Hindi.
Ah, kwarto.
Oo. Oo.
Sa kama.
Hindi.
Aircon, ganon.
Oo!
Appliances.
Oo! Oo!
Electric fan, aircon.
Oo! Oo! Oo!
Aircon, aircon. Tagalog ng aircon?
Oo! Oo! Hindi, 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 hindi.
Aircon.
Milkfish, milkfish.
Oo! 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 Oo!
Milkfish.
Aircon.
Oo, hindi. Oo, hindi.
Bangus.
Oo, hindi.
Aircon, electric fan, humidifier, ganon.
Oo, hindi. Oo, hindi. Oo, hindi.
Pass.
Ah,
Pass lang.
Oo, hindi.
aircon,
Oo, hindi. Oo, hindi.
Pass.
Oo, hindi. Oo, hindi.
Pass.
Pass. Next word.
Oo.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lo uh, lugar.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Uh, ulam.
Oo.
Karinderya.
Oo.
Adobo, ganun.
Hindi, hindi.
Sinigang, tinola.
Hindi, hindi.
Gulay.
Hindi.
Beef. Pork.
Hindi. Oo.
Pork.
Oo.
Pork adobo, ganun.
Oh, hindi, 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 hindi.
Sinigang.
Hindi.
Uh, matan maasim.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Ah.
Go, Hans.
Hindi.
Pork. Pork siya.
Hindi. Hindi. Oo.
Prito.
Oo.
Prito.
Oo.
Sabaw.
Hindi, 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 hindi.
Sabaw. Sarsa.
Hindi.
Sarsa.
Hindi.
Prito.
Hindi.
Sabaw.
Hindi.
Sarsa.
Hindi.
Kanin, ganun.
Hindi.
Ulam.
Oo, hindi pwede. Oo, oo. Oo.
Ulam.
Oo.
No coaching.
Oo.
Sabaw.
Coaching, bossing.
Oo. Hindi.
Sabaw, sarsa.
Hindi. Hindi.
Prito. Inihaw.
Hindi. Hindi.
Sisling, ganun.
Hindi.
Sisling, sisig. Sisling, sisig, ganun.
Ayun! Woo!
Tao. Ay, sisig, sisig, sisig. Tao.
One point.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Bagay, hayop.
Oo.
Ah, land.
Oh, hindi.
Air.
Oo.
Ibon.
Hindi.
Ah, mamal, agila. Ay, insekto.
Hindi, hindi. Oo.
Nangangagat, butterfly.
Oo.
Bee, butterfly.
Oo, hindi, hindi.
Nangangagat.
Oo.
Lamok. Mosquito.
Two points.
Tao. Bag, tao. Local.
Last word.
International.
Hindi.
Recent. Recent, Pope, ganun.
Hindi, hindi, Oo.
Tao. Local.
Hindi.
International.
Hindi.
General.
Hindi, hindi, hindi.
Local.
Oo.
thirty seconds.
Ah, politika.
Hindi.
Bayani.
Hindi, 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 hindi. Oo, hindi pwede. Oo, hindi pwede.
Local. International.
Oh, hindi. Hindi.
Chef.
Oo, hindi pwede.
Ah, tao. Local.
Oo.
International. Local.
Oo.
Bayani.
Hindi.
Politiko.
Hindi.
Artista.
Oo, hindi pwede. Oo, hindi pwede.
Local.
Oo, hindi pwede. Hindi.
International.
Hindi.
General.
Hindi. Oo.
Ah, profesyon.
Hindi.
Four.
Ayoko na.
Ayoko na. Ayoko na. Sumuko na siya
Ayaw, ayaw.
Nakalimutan mo kasi si General MacArthur.
Ayaw.
Ha? Ano yung general kasi na ibig niyo sabihin?
Aguinaldo.
Parte, parte ng katawan. Oo.
Oh,
Di bale, naka two words sila. Ah. Congratulations na rin. Panalo kayo ng thirty thousand pesos.
Uy! Maraming salamat sa mga schools na nakasama natin ngayon. Batangas State University, Arasoft, Nasugbu, Batangas, University of East Caloocan, at Servitech Institute Asia Incorporated. Thank you.